Bagong robotic shark ng Ukraine, kayang mapalubog ang anumang barko ng Russia.
We have an exclusive report out of Ukraine. C N N got access to a weapon that Ukrainian forces are using in the Black Sea. They're sea drones, remote-controlled, extremely effective. That's video of one of them ramming a Russian ship.
Habang lumilipas ang panahon ay nagbago na ang labanan sa dagat. Ang malalaking barko noon ay napalitan na ng maliliit pero malalakas na drone na mabilis at tahimik umatake. Sa Black Sea ay may bagong sandata ang Ukraine na kinatatakutan ngayon ng Russia. Ito ang Katran. Isa itong underwater drone na mahirap pigilan. Pero paano nga ba nabago ng Katran ang labanan? At bakit kahit malalaking barko ng Russia ay hindi naligtas? Halina't pag-usapan natin ang kwento at sikreto ng Katran at kung paano nito binago ang laban sa dagat. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng paki-like at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Mukhang kailangan ng humanap ng mas malaking barko ang Russia. Marahil ay pamilyar ang katagang ito para sa mga nakapanood ng pelikulang Jaws, pero sa pagkakataong ito ay hindi isang shark ang hinaharap ng Russia. Sa halip ay isang bagong panganib ang sumusubok ngayon sa lakas ng kanilang hukbong dagat. Ang kalabang ito ay hindi nagmumula sa ere. Hindi rin ito galing sa malalaking barko o submarine. Sa halip ito ay isang makabagong killing machine na maingat na binuo ng palihim, tahimik na inilunsad at ngayon ay gumagalaw sa ilalim ng tubig ng Black Sea na may hindi matatawarang accuracy. Ang pangalan nito ay Katran. Isa itong unmanned underwater drone na isang uri ng makabagong sasakyang pandigma sa ilalim ng dagat na maihahalin tulad sa isang mabangis na mandaragit na pinakawalan ng Ukraine. Sa mga nakaraang taon ay matatag ang kontrol ng Russia sa Black Sea. Ngunit pagsapit ng kalagitnaan ng twenty twenty-four ay napilitan silang iurong ang huling malaking barko nila mula sa Crimea. Ang dahilan sa likod ng hakbanging ito ay hindi simpleng pag-iwas lamang. Isa itong resulta ng sunod-sunod at nakakahiya, ngunit higit sa lahat ay nakapipinsalang mga pag-atake na isinagawa ng mga drone. Ang mga pag-ataking ito ay hindi nila inaasahan at hindi rin nila nagawang pigilan. Dito na pumasok ang Katran na siyang itinuturing ngayon na pinakamalakas na proyekto na nilikha sa ilalim ng Brave One Defense Initiative ng Ukraine. Ang Katran na may codename na Shark ay sumasalamin sa isang revolusyonaryong paraan ng pakikipagdigma sa dagat na ginagamit ngayon ng Ukraine. Samantala, noong April twenty twenty-three ay inilunsad ng Ukraine ang Brave One bilang national platform para sa mabilis na pagbuo ng mga makabagong technology sa digmaan. Pinamamahalaan rin ito ng ilang pangunahing kagawaran ng gobyerno. Naglaan sila ng pondo na umabot sa thirty-nine million dollars upang suportahan ang mga kumpanyang gumagawa ng mga kagamitan para sa depensa. Gayun din naman ang layunin ng inisyatibong ito ay gawing realidad sa lalong madaling panahon ang mga makabagong konsepto tulad ng unmanned vehicles at mga system na kayang makalaban kahit pa sa gitna ng electronic warfare. Sa pagtatapos ng twenty twenty-five ay inaasahan nilang makapagpakalat ng mga dosenang mga makabagong technology sa lahat ng bahagi ng kanilang defense force.
Ayon kay Mykhailo Fedorov, Deputy Prime Minister ng Ukraine at pangunahing tagapagplano para sa digital warfare, ang disenyo ng Katran ay parang isang robot na mandaragit. Ang kanyang pangunahing misyon ay sirain ang mga barko ng kalaban nang hindi ito namamalayan. Sa pamamagitan ng Katran ay nagawa na ngayong baguhin ng Ukraine ang modernong paraan ng pakikipagdigma sa dagat. Sa katunayan, nang salakayin ng Russia ang Ukraine noong February twenty twenty-two ay mabilis na nakuha ng Russia ang kontrol sa Black Sea. Noon ang Russian Black Sea Fleet ay may humigit kumulang walumpung sasakyang pandagat. Kabilang dito ang mga frigate, corvette, submarine at landing ship. Ang kanilang puwersa ay tinatayang may dalawampu't limang libong sundalo. Samantala, ang hukbong dagat ng Ukraine ay may fifteen thousand na tauhan lamang. Kabilang dito ang anim na libong naval infantry at isang maliit na fleet na binubuo ng mga patrol boat at iba pang sasakyang pandagat na pansuporta. Dahil dito, nagawa ng Russia na i-blockade ang mga daungan ng Ukraine, bantaan ng mga baybayin at maglunsad ng mga missile strike mula sa kanilang mga barko. Ngunit sa halip na subukang tapatan ang laki ng fleet ng Russia, ay nag-isip ang Ukraine ng ibang paraan ng pakikipagdigma sa dagat. Nagsimula ang lahat sa pagbuo ng Sea Baby at Magura V five. Ang mga ito ay maliliit ngunit mabilis na surface level drone na may dalang pampasabog. Minamaneho ang mga ito mula sa malayo sa tulong ng satellite. At noong October twenty twenty-two, ang mga drone na ito ang naging sanhi ng unang malaking pag-atake gamit ang sea drone sa kasaysayan. Nilusob nila ang Sebastopol at napinsala ang frigate na Admiral Makarov, pati na rin ang ilang auxiliary vessel. Ang tagumpay na ito ay isang nakakahiya at mabigat na dagok sa kasaysayan ng naval warfare ng Russia. Dagdag pa rito, pagsapit ng kalagitnaan ng twenty twenty-three, ang mga drone ng Ukraine ay naging isang mapagkakatiwalaang puwersa. Napinsala nila ang landing ship na Olenegorsky Gornyak sa Novorossiysk, kahit na ito ay daan-daang milya ang layo mula sa mga baybayin ng Ukraine. Pero hindi lamang iyon, dahil inatake rin nila ang Russian oil tanker na Sig na nagsusupply ng mga military weapons, pati na rin ang mga bridge, pier, surveillance station at mga barkong nakadak kahit sa gabi. At ngayon sa pagdating ng Katran ay lalo pang naging mapanganib ang labanan sa dagat. Bukod pa rito ang Katran Venom na isang makabagong drone na may dalang torpedo at kayang maglayag hanggang one thousand kilometers mula sa pinanggalingan nito ay naging bahagi ng bagong henerasyon ng unmanned surface vessels na nilikha sa ilalim ng Brave One Initiative. Ang drone na ito ay may kakayahang magsagawa ng misyon sa ibabaw at ilalim ng dagat. Kaya rin nitong gumamit ng mga guided torpedo at iba pang makabagong armas. Gayun din, ang Katran Venom ay nagpapakita ng bagong diskarte ng Ukraine sa pakikipagdigma sa dagat. Ipinapakita nito kung paano nila nagagamit ang advanced technology upang makahanap ng solusyon sa gitna ng matinding hamon sa digmaan. Dahil sa mga tagumpay na ito ay nagbago ang galaw ng Russia sa Black Sea. Ang kanilang mga barko, kabilang ang mga landing ship at oil tanker, ay nagkaroon ng malalaking pinsala dahil sa mga drone ng Ukraine.
Bunga nito ay napilitan ng Russia na baguhin ang kanilang mga strategy sa rehiyon. Minamaneho ang mga ito mula sa malayo sa tulong ng satellite. At noong October twenty twenty-two, ang mga drone na ito ang naging sanhi ng unang malaking pag-atake gamit ang sea drone sa kasaysayan. Nilusob nila ang Sebastopol at napinsala ang frigate na Admiral Makarov, pati na rin ang ilang auxiliary vessel. Ang tagumpay na ito ay isang nakakahiya at mabigat na dagok sa kasaysayan ng naval warfare ng Russia. Dagdag pa rito, pagsapit ng kalagitnaan ng twenty twenty-three, ang mga drone ng Ukraine ay naging isang mapagkakatiwalaang puwersa. Napinsala nila ang landing ship na Olenegorsky Gornyak sa Novorossiysk, kahit na ito ay daan-daang milya ang layo mula sa mga baybayin ng Ukraine. Pero hindi lamang iyon, dahil inatake rin nila ang Russian oil tanker na Sig na nagsusupply ng mga military weapons, pati na rin ang mga tulay, pier, surveillance station at mga barkong nakadak kahit sa gabi. At ngayon sa pagdating ng Katran ay lalo pang naging mapanganib ang labanan sa dagat. Bukod pa rito ang Katran Venom na isang makabagong drone na may dalang torpedo at kayang maglayag hanggang one thousand kilometers mula sa pinanggalingan nito ay naging bahagi ng bagong henerasyon ng unmanned surface vessels na nilikha sa ilalim ng Brave One Initiative. Ang drone na ito ay may kakayahang magsagawa ng misyon sa ibabaw at ilalim ng dagat, kaya rin nitong gumamit ng mga guided torpedo at iba pang makabagong armas. Gayun din, ang Katran Venom ay nagpapakita ng bagong diskarte ng Ukraine sa pakikipagdigma sa dagat. Ipinapakita nito kung paano nila nagagamit ang advanced technology upang makahanap ng solusyon sa gitna ng matinding hamon sa digmaan. Dahil sa mga tagumpay na ito ay nagbago ang galaw ng Russia sa Black Sea. Ang kanilang mga barko, kabilang ang mga landing ship at oil tanker, ay nagkaroon ng malalaking pinsala dahil sa mga drone ng Ukraine. Bunga nito ay napilitan ng Russia na baguhin ang kanilang mga strategy sa rehiyon. Bukod dito, kayang-kaya rin nitong magdala ng mga pampasabog na nagbibigay sa kanya ng malaking kalamangan, lalo na sa mga lugar gaya ng Black Sea kung saan bawat segundo at bawat sensor ay napakahalaga. Pero kung sa tingin ng marami ay kahanga-hanga na ang kakayahan nitong magkubli, ay mas lalo pang nakakabilib ang layo na kayang marating ng Katran. Kayang-kaya nitong maglayag ng higit sa six hundred twenty miles dahil dito pwede itong ilunsad mula sa ligtas na teritoryo ng Ukraine at maglakbay ng mag-isa sa malalayong bahagi ng dagat. Kaya rin itong abutin at salakayin ang mga target kahit nasa loob pa ng pinakamahigpit na depensa ng Russia. Hindi na rin kailangan ng Katran na may mothership o relay station na gagabay dito. Ibig sabihin, makakakilos ito ng mag-isa. Kaya naman nagkakaroon ang Ukraine ng kakayahan na magsagawa ng mga mapanganib na operasyon sa dagat nang hindi kailangang ilagay sa panganib ang kanilang sariling sundalo. At hindi lang basta malayo ang naaabot ng Katran, mabilis pa itong kumilos. Kayang tumakbo ng Katran sa bilis na umaabot sa eighty miles per hour.
Sa ganitong bilis ay kaya nitong biglang sumugod sa target o umiwas sa anumang bantang pag-atake. Ang mga karaniwang depensa kasi ng kalaban ay dinisenyo para sa mga mababagal na submersibles o surface drone. Kaya sa bilis at kakayahang umiwas ng Katran ay nagkakaroon ito ng malaking kalamangan sa mga labanan. Subalit hindi lang ito mabilis, tahimik din ito gumalaw. Ginagamit ng Katran ang electric propulsion. Ibig sabihin halos wala itong ingay habang dumudulas sa ibabaw ng tubig. Napakahalaga naman nito sa mga operasyon sa dagat dahil kahit ang maliit na tunog ay maaaring makapagbigay ng babala sa kalaban. Bukod sa pagiging tahimik, ang electric system ng Katran ay nagpapababa rin ng init at magnetic signature nito. Dahil dito halos imposibleng matunto nito gamit ang radar, infrared o magnetometers. Hindi nito ipinapahayag ang pagdating nito. Tahimik itong umiikot at kapag umatake na, ang bagsik nito ay parang kidlat na biglaan at malakas. At ang pinaka nakakagulat sa lahat, ang Katran ay hindi suicide drone. Hindi ito basta sumasabog at nawawala pagkatapos ng isang misyon. Isa itong reusable naval drone. May kakayahan itong magdala ng malalakas na armas tulad ng guided torpedo, machine gun, minigun at maging mga man-portable air defense system. Halimbawa, kung gagamit ito ng Torpedo forty-seven na gawa sa Sweden, ay kaya nitong tamaan ng barko o submarine mula sa layong mahigit twelve miles. Ang torpedo na ito ay kayang magdala ng warhead na may bigat na one hundred ten pounds. At kapag tumama ito, ang presisyon ay parang isang surgeon na sobrang accurate. Bukod pa rito, ang Katran ay modular din. Ibig sabihin, maaari nitong palitan ang mga pampasabog depende sa kung anong misyon ang kailangan. Pwede itong gumamit ng NATO standard munitions tulad ng smart at magaan na Torpedo forty-seven na ginawa upang sundan at sirain ang mga barko ng kalaban ng may mataas na accuracy. Pero kahit gaano kabigat ang dalang pampasabog ng isang drone ay magiging wala itong saysay kung wala itong maayos na kontrol. Dito pumapasok ang utak ng Katran. Ang drone na ito ay hindi lang basta mapanganib dahil autonomous din ito. Ibig sabihin, kaya nitong kumilos ng mag-isa. May sarili itong paraan kung paano makakarating sa mga target gamit ang satellite-linked G P S, inertial guidance at mga makabagong algorithm na tumutulong para makaiwas sa mga sagabal ay nakakaya ng Katran na makalusot sa mga pinakadelikado at pinakamapanganib na bahagi ng dagat. Kahit pasubukan ng Russia na harangin o guluhin ang G P S signal na karaniwan nilang ginagawa ay hindi pa rin tumitigil ang Katran sa paglalayag. Kaya nitong gumamit ng mga ruta na naiplano na bago pa magsimula ang misyon, mabilis na tumutugon kapag may banta at marunong ding manahimik habang nakapwesto malapit sa target hanggang dumating ang tamang sandali para umatake.
Dahil dito ay hindi lang basta ginagamit ang Katran para sirain ng kalaban. Mahusay din ito sa pagkuha ng impormasyon na mahalaga sa digmaan. Pero ang isa pang nakakabilib sa Katran ay hindi ito nangangailangan ng sariling base. Hindi ito kailangang ilunsad mula sa isang malaking barko o mula sa isang submarine. Pwedeng paandarin ang Katran mula sa isang truck, isang platform sa baybayin o kahit mula sa isang tagong pier. Ang ibig sabihin nito, hindi alam ng Russia kung saan magmumula ang Katran o kung kailan ito darating. Maliban dito, isa pa sa mga dahilan kung bakit malakas ang Katran ay dahil kaya nitong gumamit ng mga bala at armas na pareho sa ginagamit ng mga bansa sa NATO. Halimbawa na lang ang Torpedo forty-five. Isa itong torpedo na may sukat na four hundred millimeters. May kakayahan itong maghanap at sumunod sa target gamit ang kombinasyon ng active at passive hydroacoustic homing. Mayroon din itong wire guidance na nagpapahintulot sa operator na kontrolin ito kahit nasa ilalim ng dagat. Dahil dito ay kaya nitong tamaan ang target kahit mahirap ang kondisyon sa dagat. Gayun din naman, gamit ang electric D C motor ay halos hindi maririnig ang galaw ng torpedo kapag umaandar. Dahil dito ay perfect ito para sa mga misyon na kailangang manatiling lihim o hindi napapansin. Ang disenyo nito ay nagbibigay daan para mailunsad mula sa submarine, barko o kahit helicopter. Kayang patumbahin ang mga karaniwang submarine o sirain ang mga light surface vessel. Ngunit hindi rito nagtatapos ang kwento. Mula sa disenyo ng Torpedo forty-five, ay ginawa ang mas makabago na version, ang Torpedo forty-seven. Ang bagong torpedo na ito ay may fully digital homing system. Ibig sabihin, kaya nitong maghanap ng target gamit ang pinakabagong teknolohiya. Mayroon din itong mas pinahusay na wire guidance at fire and forget capabilities. Dahil dito ay mas nagiging madali para sa operator na kontrolin ito o hayaan itong kumilos ng mag-isa kapag inilunsad na. Kayang maabot ng Torpedo forty-seven ang layo na higit sa twelve miles at gumana sa lalim na lampas three hundred meters. Dahil sa kanyang modular design at advanced guidance system ay naging mas mabangis at mas mapanganib ang armas na ito para sa mga kalaban. Dahil dito, ang Katran na dati ay ginagamit lang sa pag-espiya o pagkuha ng impormasyon ay naging isang matinding armas sa naval battle. At kahit hindi isinapubliko kung magkano ang bawat Katran, ay tiyak na mas mababa ang gastos nito kumpara sa malalaking barkong pandigma ng Russia na ito ang tinatarget. Sa ganitong kakayahan, nagagawa ng Katran na umatake sa mahahalagang target ng may katumpakan. Dahil dito ay binabago nito ang daloy at estratehiya ng labanan sa Black Sea. Samantala, ang paglipat ng digmaan mula sa malalaking barko papunta sa mabilis at mababang unmanned surface drone ay nagdala ng bagong hamon sa Russia. Hindi na sapat ang maglagay lang ng machine gunner sa ibabaw ng barko o gumamit ng electronic jammers. Ngayon ay kailangan na nilang palakasin ang seguridad ng kanilang mga daungan, pagandahin ang mga radar at visual surveillance malapit sa tubig at ilipat ang mahahalagang barko sa mas ligtas na lugar upang makaiwas sa mga robotic hunter na mabilis kumilos, mababa ang galaw at kadalasang hindi napapansin hanggat huli na ang lahat.
Subalit habang patuloy na nagpapadala ng pinsala ang mga unmanned system ng Ukraine sa buong Black Sea, lumalaki rin ang takot at pangamba sa loob ng hanay ng Russia. Malinaw na ang mga platforms gaya ng Katran ay nagbago ng balanse ng kapangyarihan sa digmaan. Dahil dito ay napilitan ng Russia na pag-isipan muli kung paano nila ilalagay at gagamitin ang kanilang mga barko at kung anong teknolohiya ang kailangan nilang paunlarin. Ayon kay Dmitry Rogozin, isang mataas na opisyal ng Russia na naitalaga sa sinakop na bahagi ng Zaporizhzhia Oblast, napilitan daw ang Black Sea Fleet na lumipat ng tirahan dahil ang malalaking barko namin ay naging malalaking target para sa mga unmanned boat ng kalaban. Sa isang panayam sa Moskovsky Komsomolets, ay binigyang din ni Rogozin ang pangangailangan na mag-adapt sa bagong klase ng digmaan. Ayon sa kanya, isang military technical revolution ang nagaganap sa harap ng ating mga mata. Nanawagan din siya na dagdagan ng pondo para sa drone technology, pagbuo ng mga unit ng military drone at pag-unlad ng mga kakayahan sa electronic warfare at satellite positioning systems. Ipinapakita ng kanyang pahayag na kahit ang pinakamataas na opisyal ng Russia ay nauunawaan ang lumalaking fleet ng drone ng Ukraine ay hindi lang basta bumabago sa labanan sa dagat. Ipinapakita rin nito ang malalaking kahinaan sa tradisyonal na paraan ng paggamit ng barko sa digmaan. Pero huwag mong iisipin na nakaupo lang ang Russia habang paisa-isang nawawala ang kanilang mga barko. Hindi sila naghintay na lang na mangyari ang kapahamakan, sapagkat gumalaw sila, gumawa sila ng paraan. Sinubukan nilang lumaban, sinubukan nilang tugisin ang Katran. Ginawa nila ang lahat ng kaya nila. Pero kahit anong pilit ay kakaunti lang ang naging tagumpay. Kumbaga, parang sumusugod sila pero laging kulang ang armas. Sa simula pa lang ay gumamit na sila ng tinatawag na electronic warfare. Tulad ng nabanggit noon, nagpakalat ang Russia ng napakaraming G P S jammer sa buong Black Sea. Layunin nitong guluhin ang satellite signals. Sa madaling salita, gusto nilang bulagin ang mga paparating na drone bago pa man makalapit sa kanilang mga barko at ports. Iniisip nila na kung mawawala ang G P S signal ng mga drone ay hindi ito makakaabot sa kanilang mga target, pero nagkamali sila. Dahil hindi lang G P S ang inaasahan ng Katran. Ang Katran ay hindi basta-basta drone na kapag naputol ang signal ay titigil na. Hindi, may sarili itong autonomous navigation system. Ibig sabihin, kaya nitong gumalaw kahit walang tulong ng tao. Mayroon din itong inertial guidance na nangangahulugang kahit mawalan ng satellite signal ay magpapatuloy pa rin ito sa paglalayag sa pamamagitan ng sarili nitong mga sensor. Bukod pa rito, may mga onboard control algorithm pa ito. Kaya kahit ano pa ang harangin ng Russia ay hindi nito mapipigilan ang Katran. Hindi ito humihinto. Marunong itong mag-adjust, marunong itong maghanap, at higit sa lahat ay hindi ito uurong. Patuloy itong sumusugod sa misyon. Kaya nang makita ng Russia na hindi uubra ang pagharang sa signal ay sinubukan nilang gumamit ng mga baril.
Pinabantayan nila ang buong baybayin. Naglagay sila ng mga patrol boat at coastal defense. Ang mga naval gunner ay nagmasid araw at gabi at palaging naghahanap ng mga maliit at mabilis na sasakyang kahina-hinala. Nagpadala rin sila ng mga attack helicopter sa mga daanan ng barko at sa mga pasukan sa mga ports. Armado ang mga ito ng rocket at machine gun. Malinaw ang utos sa kanila na barilin agad ang kahit anong maliit, mabilis at walang watawat na makikita nila sa dagat. Pero kahit anong gawin nila ay hindi pa rin ito naging sapat. Hindi nila matapatan ang bilis at tahimik na galaw ng mga sea drone ng Ukraine, lalo na ang Magura V five. Sa oras na makita ng mga puwersa ng Russia ang mga drone, ay nasa loob na agad ito ng striking range. Ibig sabihin, huli na para pigilan ang pag-atake. Kapag nakita na nila ay wala nang magagawa kundi panoorin ang pagsabog. Dahil dito ay napilitan ng Russia na magmadaling mag-adjust. Pinatibay nila ang coastal defenses. Nagdagdag pa sila ng mas maraming patrol. Nagpatrolya ang mga naval helicopter sa mga daanan ng barko. Naglagay sila ng mga sonar net sa mga ports para mahuli ang mga palihim na pumapasok na drone. At sa isang hindi pangkaraniwang hakbang ay nag-deploy pa sila ng mga dolphin na sinanay para makita ang sinumang lumalangoy na kalaban malapit sa kanilang base sa Sevastopol. Pero kahit na ganito nakatindi ang kanilang depensa, ay patuloy pa rin na nakakalusot ang mga drone ng Ukraine. Hindi napigilan ng Russia ang tuloy-tuloy na pag-atake. Ayon sa ulat ng Kyiv Independent, nakapagpabagsak na ang Ukrainian Naval Forces ng lima na Russian warship at mahigit four hundred fifty na watercraft sa taong twenty twenty-four lamang. Ang dami na nitong napatumba sa loob ng isang taon. Ipinapakita ng mga numbers na ito kung gaano nakalaki ang epekto ng drone warfare sa labanan sa dagat. Dati, ang mga unmanned platform gaya ng drone ay tinuturing lang na pandagdag o suporta. Pero ngayon sila na mismo ang pangunahing puwersa sa mga labanan. Mula sa mga patrol boat hanggang sa mga barkong pang-logistics, lahat ay naging vulnerable. Hindi na nila kayang ipagtanggol ang sarili laban sa mga drone na mura, pero napaka-eksakto sa pag-atake. Ang pagbuo ng Katran ay malinaw na sumasalamin sa isang bagong philosophy sa pakikidigma. Hindi na kailangang gumamit ng malalaking barko para manalo sa labanan. Sa halip, ang kailangan ay bilis, katalinuhan at kakayahan na mag-adapt sa sitwasyon. Ayon kay Kyrylo Budanov, ang pinuno ng military intelligence ng Ukraine, malinaw ang tagumpay ng Katran. Sabi niya, gumagana ang kagamitang ito, iyan ang pinakamahalaga. Napansin na rin ng buong mundo ang tagumpay ng Ukraine sa paggamit ng mga unmanned surface vehicle o U S V. Lalo na ang mga bansa sa NATO pati ang United States. Ngayon ay maingat nilang pinag-aaralan ang mga taktika ng Ukraine dahil alam nilang ito na ang hinaharap ng naval warfare. Ang mas malawak na kahulugan nito, ang paraan ng labanan sa dagat na dati pinamumunuan ng mga barkong nagkakahalaga ng bilyon-bilyong dolyar gaya ng mga destroyer at aircraft carrier ay binabago na ngayon ng mga maliliit, matatalino at mas abot-kayang sistema. Kaya ng Katran na gumalaw mag-isa bilang grupo o swarm o kaya naman ay makipag-coordinate sa mga himpapawid at iba pang assets sa ibabaw ng tubig. Hindi ito nangangailangan ng crew. Ibig sabihin, walang panganib sa buhay ng tao at walang political risk kung sakaling masira ang mga ito. At dahil maliit ito, ay kayang ilunsad ng mabilis kahit sa pinakamapanganib na bahagi ng dagat. Dahil din sa modular na disenyo nito, ay mabilis itong nare-reconfigure depende sa kung anong klase ng misyon ang kailangan. Maaaring gamitin ito para sa pag-atake gamit ang torpedo o kaya naman para sa pagsabotahe. Sa bagong anyo ng labanan sa dagat na ito, hindi na kung gaano karami o kalaki ang fleet ang batayan ng pangingibabaw. Sa halip, ang sukatan ngayon ay kung sino ang mas mabilis mag-isip, kung sino ang kayang mag-adapt agad at kung sino ang makakaatake ng may eksaktong katumpakan.